Hello, magandang umaga po. Muli po ay magbabahagi ng orasyon. Orasyon na panggamot sa mga namamatanda, na engkanto, na impakto, na titikbalang, uh, na dwende, na lamang lupa, o nausog, o nakulam, o na bad spirit, at iba pa. So kung hindi po magustuhan, panoorin niyo po hanggang sa matapos ang aking video. Intro muna po tayo mga kapatid. <clears throat> Welcome back sa aking channel, uh, Luzon, Visayas at uh, Mindanao at sa maging sa buong mundo. Good morning po. Naway abutan po kayo ng aking video nito na nasa mabuting kalagayan, ligtas sa anumang kapahamakan at walang karamdaman. At uh, shoutout po sa mga solid followers ko, subscriber. Uh, maraming maraming po salamat, lalong-lalo na sa mga nagsishare. Uh, malaking bagay po yan na inyo pong magagawa para sa ating mga kababayang Pinoy na magkaroon ng mga kaalamang tulad nito, karununganglihim. <clears throat> So ang aking babahagi ay paki-follow po ako sa aking F B na to ha. Pakisuporta po bilang tulong nyo na rin po sa akin. Po, at uh, nagbabahagi rin po kasi ako dyan ng mga orasyon. Uh, kung wala po dito sa channel ko, baka nandun sa uh, uh, F B account ko na ito. So narito na po ang orasyon na aking binabahagi. Magdasal lang po muna ng uh, isang ama namin, Aba Ginoo, Luwalhati, at sumasampalataya. Sabay mag-wish kayo sa Diyos Amang may likha na mangyari ang iyong nais na makatulong sa kapwa. At pagkatapos banggitin po ito, uh, pwedeng lahat banggitin. Ay, yung apat na yan, apat na orasyon, pwedeng lahat yan. At pwede rin pa isa-isa. At kung pa isa-isa ay tatlong beses niyo po babanggitin at ihit niyo po sa bumbunan ng inyong pasyente o uh, mga bata na nausog, na elemento, na paglaruan ng uh, di katulad sa atin, ay pwede po. Tapos, uh, abay, uh, painom doon sa tubig. Tapos, pas pasalamat po muli sa Amang May Likha sa inyo po, sa, kap sa kanya, kanyang kapangyarihan na ipinahiram po sa inyo. So God bless. Screenshot nyo na lang po. Maraming maraming pong salamat. Mahal ko po kayo.